Hello mga idol, papagupit muna ako sa aking pinakamamahal na misis sa buong mundo. Ito, mahaba na kasi yung buhok ko. 2 buwan nang hindi napagupitan. Ayan, medyo mahaba na. Kaya pagugupitan ko muna kay misis. Ayan. Medyo kulot eh. Kaya medyo pabawasan ko muna yung buhok ko, medyo mahaba na. Ayan. Sisimulan na ni Mrs., ni Commander, yung paggugupit ng buhok ko. Ayan. Binugupit-gupit na paunti-unti. Ayan. Ayan, medyo matalas naman yung gamit namin na panggupit. Bihasa na itong tagagupit ko. Ilang buwan na ito nagtitrain. Yan, medyo mabilis. Sobrang bilis magupit. Tapos agad, mga idol. Ayan. Diba? Ang bilis siya magupit. Ayan, magaling pa yan mag-design-design. Oh, dinidesign-design niya pa. Ayan, kinukorte yan. Ayan. Sana walang ano to, walang poknat-poknat, no? Kasi iba kasi pag nagugupit may mga poknat. Ayan. Ayan, medyo pumugi naman tayo.
Ayan, mga idol, medyo nabawasan na. Binabawasan na ba? Gusto ko kasi na gupit medyo manipis lang. Ayoko yung mahabang buhok. Ayan. Tinitrim na ni Commander yung sa likurang banda. Yan. Sanay na sanay na tong tagagupit ko eh. Ilang buwan na to nagtitrain. Marami na rin itong ginugupitan. Isa na ako dun sa mga ginugupitan niya. Yan. Nalubat yung scissor, kaya yung gamit niya ay gupit pang papel, gunting pang papel, pero matalas. O, di ba? O, medyo manipis na yung ibang parte. Yan. Yan. Konti na lang, konting bawas pa sa likuran. Ayan, medyo okay yung pagka korte, pagka-design, no? Ayan, natapos na rin ni Commander yung paggugupit.